Agaw eksena ang O O T D ng kapuso aktor-direktor na si Xian Lim sa red carpet premiere ng pelikulang Kuman Thong na siya ang nagdirect. Shock nga ang karamihan sa mga dumalo sa event nitong Lunes ng gabi, July one, na ginanap sa S M North Cinema nang rumampa si Xian na naka-leather jacket with matching black skirt. Pero in fairness, caring-caring at proud na proud naman si Xian sa kanyang pasabog na O O T D at mukha wala naman siyang pakialam sa sasabihin ng mga tao habang naglalakad sa red carpet ng S M North Cinema kasama ang girlfriend niyang si Iris Lee na kung saan magka-holding hands pa silang naglakad sa red carpet. Sa ilang video na nakuha ng ilang netizens, makikitang halos hindi maghiwalay sina Xian at Iris Lee. Inaasahan na ng marami na sabay na dadalo sa premiere night sina Xian at Iris dahil sila ang nasa likod ng kwento ng pelikula na pinagbibidahan nina Cindy Miranda, Althea Rudas, Eman Esquivel at ang Thai actor na si Max Netapul. Prinoduce ito ng Viva Films at Viva Studio, ang Kuman Thong na isang horror film base sa Thai occult tradition kung saan isang black magic baby ay ang pinaniwalaang magdadala ng swerte sa may-ari nito at makakasama rin kung hindi sasambahin ng maayos.
Gayon.
Paman, pinagpipiestahan nga sa social media ang pagpapalda ni Xian dahil hindi raw ito bagay sa kanya. Ayon pa sa ilang netizens, mukha raw baduy, bagong tuli o nireregla si Xian sa kanyang outfit. Kaya naman sa panayam sa kanya ng T V showbiz reporter na si M J Marfori kung ano ang ipinaglalaban ng kanyang outfit. Iginiit naman ni Xian na kaya siya nakapalda ay dahil gusto niyang sumubok ng bago at kakaiba.